Mga guys, nandito tayo ngayon sa Manila Bay, dito sa phase 1. Naglalakad tayo dito. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan, marami pala, may mga Koreano dito mga guys. Ayan. Napakagandang tanawin dito ngayon. No? Ayan yung mga building. Matagal na rin na ilang buwan din tayo hindi nakapunta rito sa Manila Bay, dito sa phase 1. Walang mga sasakyan, no? Walang ka-traffic-traffic. Ayan yung ating napakagandang tanawin dito ngayon. Ayan. Nandito tayo ngayon mga guys, ha. Shout out sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, mga paluma, mapabago. Sa papasok pa lang sa ating, magsusubscribe pa lang sa atin. Shout out sa inyo. Ayan. Nandito tayo ngayong hapon sa phase 1. Bumalik si Papa Lon dito para mapakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa phase 1 ngayon. Update natin kayo kung anong nagbago dito. Ayan. Ayan, napakaraming mga tawag dito. Maraming mga barko pala. Oh, hanggang doon na yung mga buhangin, yung mga reclamation area. Yan yung mga barko na ang dami, ang lalaki. Yung mga cargo ship kasi yan eh. Yung iba dyan, yung mga nagtatapon ng mga buhangin. Ayan. Ngayong hapon tayo nakabalik dito. Ngayon bababa tayo mga guys. Ito may paano pala rito yung hawakan na tawag dito, yung sa railings hawakan niya. Ayan, napakaganda. Ito naman, marami pa rin dito pala mga vendors. Ayan.
Gumagalaw na, Jake. Ang bato, gumagalaw.
Ayan, yung mga naglilinis dito. Pagod na pagod na rin yan sa kawawalis mula sa umaga hanggang maghapon. Ayan yung mga ice cream. Ayan yung mga lumalabas.
Abangan nyo yung
Ayan, napakagandang tanawin dito mga guys.
Uy, shout out, idol.
Oh, shout out.
Na. Ay, puro lang shout out.
Ay, mga nakakausap ko yung aking kaibigan na Sir LTV. Ayan, baka pwede niyo suportahan niya. Ayan, maglalakad tayo dito para papasok tayo dyan sa mga kasalooban mga guys para maipakita natin sa inyo. Ayan, matagal-tagal din tayo na hindi nakapunta dito. Sa ngayon, oh, ito ngayon, nakabalik na yun dito si Papa Lon sa Manila Bay, sa phase 1, para maipakita natin sa inyo. Ayan.
Ayan mga guys, oh, ang ganda dito. Ngayon papasok tayo dito. Yung aking kaibigan. <laughs> Pre!
Ay!
Ay, ay!
Boss, kumusta?
Okay lang yung kaibigan ko mga.
Ngayon lang kita nakita. Kumusta na? Tagal mo nang hindi nagpunta dito.
Okay lang, okay lang.
Shout out, bossing!
Oo.
Shout out!
Oh, yan, oh, shout out daw sa mga viewers ng Dolomite Beach.
Oh, shout out, shout out. Ayan yung mga
Shout out po.
shout out sa mga Mindanao.
Oo, Mindanao. Tama ng bagyo.
Ayan. At yung mga kababayan na Muslim, ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan. Ano, balita, kamusta sa'yo?
Okay lang.
Guys, pakita kasi nyo, ito muna, yung mga ating mga kababayan dito iniiwan yung mga gamit nila, yung mga plastic bottle, yung mga inumin. Kasi hindi pwede dalhin doon sa tabing dagat kasi yung ibang kababayan natin iniiwan yung mga tubig na doon, mga plastic bottle na wala nang laman, kaya lumulutang doon. Kaya ang ngayon ginagawa dito, dito na talaga iniiwan yung tubig. Ayan, para hindi magkalat doon. Ngayon, nasa loob na tayo. At napakaganda na ngayon dito. Yan ang CR nila, yan oh. May tubig na dati, wala pa, hindi pa nabuksan yan. Pero yung sarado pa yun dito, yung mga sa CR talaga, wala pa. Ayan, nandito tayo ngayon. Ayan yung aking mga kaibigan na mga gwardiya. Uy, naligaw. <laughs> Ayan, napakagandang tanawin dito guys. Ayan, makikita nyo naman. Paunti-unti dumadami yung ating mga kababayan dito. Pamamasyal dito sa Dolomite Beach. Kaya lang ang daming mga plastic na nagliliparan dito kasi mga nakaraan, di ba bumagyo. Hindi pa nakapaglinis siguro yung mga ating mga kababayan dito, yung mga nagwawalis. Kaya sa dami kasi hindi naman basta-basta kasi maubos kasi ito kasi lagi na naman kasi masama ang panahon. Kaya nahihirapan din yung ating mga kababayan na magwalis dito. Ayan. Kaya tinatangay sa mga hangin. Ayan. Matagal-tagal naman na hindi nakabalik si Papa Lon dito. Ngayon, nandito naman sa looban. Nakapag-update tayo dito sa inyo. Dito sa Manila Bay. Ayan, kung makikita nyo, ang dami mga plastic dito na. Ito kasi, natatangay na kasi ito sa masamang panahon. Dalawang beses kasi ang lumakas yung bagyo dito. Yung nakaraan, Enteng din. Ito yung ang mga basura na naiwan niya, oh. Napakaraming basura. Ayan.
Ito yung mga basura na dala sa bagyo. Kasi ito, mga gawa na yan dyan yung sa mga guys, yung mga pagtambak doon sa kabila. Siguro natatangay sa lakas ng hangin, sa lakas ng alon. Kaya ganon. Ito naman, kinuha naman nila yung mga basura dito, nandito naman sa gilid, napakadami. Ayan. Pero pagka naka naman to, pagka mga ilang linggo lang to, malinis naman to, babalik naman sa normal to kasi hindi kakayanin ng mga 3 araw o 5 araw, hindi kakayanin to sa daming basura dito. Ayan, napakarami. Siyempre, isa-isahin pa ng mga ating mga kababayan dito na naglilinis dito sa daming basura. Ayan. Yung dagat kasi malinis naman ang kwan dyan, wala naman mga plastic na lumulutang dyan. Nakikita din natin. Kaya lang, ang problema naman dito ay yung itong mga tangay-tangay, yung mga basura, yung kaling mga water lily. Ayan. Kaya kawawa yung mga naglilinis dito. Kaya kung mapapansin nyo, yung pagpasok mo doon sa loob, doon sa gate, ay mapapansin nyo dyan ang iniiwan yung mga plastic bottle. Kaya nga kasi yung ibang kababayan natin, meron talagang pasikreto lang din na iniiwan yung mga lalagyan sa tubig kasi kaya nasasabi ko rin yan, nakikita ko rin dati pag nagbablog ako rito, nakikita ko yan, iniiwan, kaya lang sinisita din namin. Kaya nadadala din nila. Yan, ang dami mga bata dito. Enjoy na enjoy yung mga bata rito sa pamamasyal. Kaya lang, ang problema rito, yung mga water lily nga saka yung mga basura dito na galing din niya sa dagat na hindi na rin maiwasan yan kasi ayan kasi reclamation area na kasi yan, tinatambakan na. Yung mga naupang buhangin, tinatambak yan sa dagat. Kaya yung mga plastic din, siyempre lulutang din yan. Kaya gano'n ang nangyayari. Tapos pag itong lumakas ang bagyo, yung mga nakaraang linggo, yung bagyong Enteng ay ito yung tinangay ng bagyong Enteng naman. Napakarami. Yan, grabe yung basura, oh, ang dami oh. Hindi mo na kasi maiwasan talaga kasi lumulutang yung iba dito, lumulutang na oh. Kasi gawa nga ng pagbagyo nito, mga nakaraang bagyo, ay dalawang bagyo pa naman magkasunod na malalakas na pinalubog ang Manila sa Laguna. Ayan, ito yung mga basura. Pero pagka nalinisan naman no guys, nabalik sa normal naman ito, napakaganda linis, malinis na naman to. Daming basura kasi.
Grabe, ang basura, tambak. Hanggang doon sa dulo, puntahan natin yan doon hanggang doon sa dulo mga guys. Ayan, ang ganda ng view sana oh. Kaya lang, ito naman yung mga basura nga, hindi talaga maiwasan. Napakarami. Napakarami talaga ng basura.
Let's go, maliligo kami sa Manila Bay.
Ayan. Ayan oh. Kahit hanggang doon sa dulo mga guys, pumunta ka doon, ay nandun ang mga kandun, nakabalot na rin yung mga basura pala doon. Kaya lang hindi kakayanin sa mga 3 araw, isang linggo hindi kakayanin to sa daming nagkakalat na basura. Kaya hindi pwede. Ito. Grabe ang basura dito. Ayan. Ito, mga tambak ng basura. Grabe, ayan. Hindi mo masabi kung ano to. Pero pag nalinisan to, okay na to. Pag nalinisan, mga isang linggo o 2 linggo, linis naman to, balik naman to sa normal. Napakaganda. Ayan. Kasi hindi lang naiwasan kasi ito sa siyempre sa mga nagdaan na masama yung panahon, kaya nagkaroon ng naglutangan yung mga basura. Pero okay na, tingnan naman dito sa taas oh. Medyo malinis na dito. Konti na lang yung mga nagliliparan na basura dyan sa gilid. Sa ngayon kasi araw ng linggo. Ito kasi ngayon walang nagtatrabaho, hapon na. So nag-uwian na. Napakaganda dito basta ito naman yung portalet na pag nag-CR kayo dyan, nandyan lang. Yung mga halaman nila dito mga guys, ayan oh, kung mapapansin nyo. Ang ganda. Ayan. Ngayon na tayo lalabas na para umuwi din. Siyempre hapon na. At ito na yung mga kababayan natin, unti-unti na rin na dumadami dito. Kaya tayo iuwi na.
Ayan. Grabe, ang daming tao. Ngayon na tayo lalabas na dito para umuwi na. Ayan. Kaya nga iniiwan dyan mga plastic bottle yung mga guys para hindi magkalat yung mga kan dito, yung mga plastic bottle yung nilalagyan ng tubig. Kasi yung ibang minsan yung mga bata, pag may dalang ganyan, naiiwanan kaya binabawalan dyan. Yan, tayo palabas na. Yan yung ating mga bisita rito ng mga Korean, mga Koreana. Ayan. Ngayon na tayo uwi na. Ayan, may nagla-live ata yan dito. Ngayon na tayo lalabas na para umuwi na. Ayan. Pakaganda oh. Ayan mga guys. May mga Koreana na papasok yan. Nagkamali ang kanyang. Okay guys, putulin ko na ito. Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!